Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw Mindanao. Mag-deploy ng mga karagdagang police personnel ang Police Regional Office Region 11 sa Davao City upang matiyak na magiging maayos at mapayapa ang paglaraos ng Undas. Ayon pa kay Police Major Catherine Delarie, spokesperson sa PRO 11, mayroong 170 public and private cemeteries ang Davao City at kanila itong babantayan sa mga araw ng Undas Nobyembre 1 at Nobyembre 2. Bukod sa mahigit 1,000 PNP personnel na i-deploy, dagdag pa ni Del Rey, mayroon pa ring mga augmentation mula sa iba't ibang units ng PNP na magbabantay sa 170 sementeryo sa Davao City. Samantala, tinatayang nasa halagang ₱1.8 milyong ang damyo sa nangyaring sunog sa isang malaking bahay sa Purok 7, Chavez Street, Barangay 28-C, Davao City, na ang may-ari ay si Boy Jesus Fuentes Pina, 68 anyos, at nag-iisang tumira sa nasunog na tahanan. Ligtas naman sa trahedya si Fuentes Pina ayon pa sa Bureau of Fire Protection Davao City Central Fire Station. Willieh Ramos, CMN Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalakasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.